Oo. Oo, kahit love pa natin si VP Sara. Pero ibig sabihin ba, pag may nakikita tayong mali, okay na sa atin yon? Hindi pwede yon. Halimbawa, may nakita tayong mali kay Pangulong Bongbong Marcos, magsasawalang kibo ba tayo? Magsasawalang, eh, katulad nito kay VP Sara, mga kababayan. Ito, narinig nyo na rin po ito. 406 names na nag-acknowledge na tumanggap ng pera, puro mga non-existent. Eh sasabihin nyo, eh confidential yan eh, baka naman talaga itinago sa pangalang iba. Eh ba't pa kayo nag-submit ng acknowledgement receipt kung lokohan lang pala yon? Dapat hindi na ni-require yung acknowledgement receipt. So what I'm saying here is, may mali talaga, may problema talaga sa pera ng bayan. Pag nakita na nating mali yun at umokay pa rin tayo, at nakita na natin, hindi, mali yun, pero okay yan. Kasi love ko yan eh. Eh, may problema na po tayo, mga kababayan. Eh tapos ngayon, makikita natin, dahil nilabas ng COA yung report nito, na ang Confidential and Intelligence Fund ng Office of the President ay ilang bilyon? 4 na bilyon ba? O 5 bilyon? Eh, ba't yun hindi iniimbestigahan? Eh, pwede rin po ba imbestigahan yun sa totoo?